Rescue tayo dito sa Araneta.
Kaya lang, kuhanin ko isang cellphone para dalawa. Dito ako sa kabila.
Sige. Sarado. Biglang namatay. Ayaw mandar.
Ayaw.
Redondo lang ng redondo.
Oo, kanina wala talaga. Tingin ko walang pressure eh, mahina pumuga, no? Taka bakit yung ano tumutunog dito sa gasolina?
Ano, mahirap na mo to. Hirap na yun.
Gumaganon?
Mm.
Ayun.
Yeah. Kala ko may gumagawa na eh. Uy. Check engine, check engine kanina wala yan.
Wala, wala yan. Wala, wala. Wala yung dilaw. Ganda ng minor no? Wala, walang check engine yan.
Crankshaft, may nagalaw.
Ha?
Crankshaft, sensor. May nagpagsundot ko siguro kanina na tamaan. Ang problema eh, crankshaft sensor. Ponde. Ponde sir. Natin yung fuel pump niya kasi buo yung fuel pump, crankshaft sensor lang ang problema. Cellphone mo. Ay, babalik na natin. <clears throat> Fuel pump, balik na kasi yung problema, crankshaft. <clears throat>
Crankshaft pala.
Muli, magandang gabi mga kapatid. Paalala patungkol sa curfew. Pinapaalala ko sa lahat na ang oras po ng curfew natin ay alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. At ang mga sumusunod na ordinansa ay mahigpit na ipinagbabawal sa ating barangay. Ang mga batang wala pang 18
Yan,
Bukas na minor?
Oo na. Kasi hindi kasi palyado na eh.
Ha?
Hindi na palyado. <laughs>
Magkano damage ko? Ha? Ay, sa upuan, sige, ako na.
Mamaya, upuan pa. Ikaw lang magkabit? O may pangbaklas ka ba?
Ako na magkabit yun. Para ha? Meron ng ano?
May pangbaklas ka? Punasan mo lang.
Hindi, kay ano to, kay Idol tong ano. Itong ano.
Electrical sa akin. Sa'yo na yung remembrance.
Hindi.
<laughs> Okay.
Magkano damage?
Okay, boss mo.
Oh, ayos na oh. Oh, maano na oh. Ayun na, bumalik na sa lugar. Ayun, ang ganda ng ano. Pick up niya agad oh.
Na, pag pinaluwag yung belt mo, ha? Ayan.